Madami ang nagtatanong tungkol sa marker na diamond. Diamond shape na nakaukit sa bato or mga batong kurting diamond. Ano ang ibig sabihin nito? Ito po ang ating pag-uusapan ngayon. Ito po ang aking ibabahagi sa inyo. Kaya tutok po kayo, panoorin po ninyo hanggang sa matapos ang bidyong ito.
Kol, pangkulot na mo kol. Heart mo na siya kol. Ini kani murag pagong. Ini ka taas ko kuan.
Wala ko na ako ano wato ko na. Isa laruda ato. Iya so.
Ano, tulo ka buok mo nakuha diri sa kuan ano, tunga sa
Triangle. Sa sukad-sukad wala gyud nagkuan kay di
Heart man siya. Asay ko na, asay ko na.
Kinaadtuan sa mga tao ni.
Heart man siya oh. Ug triangle diamond. Tanaw nimo triangle o diamond?
Heart ana no. Heart triangle.
Tulo ka buok ng bato diri kay no. Isa kanang dagko na diri na sa tunga. Unya kaning isa na diri sa kilid. So, diri lang patukol.
Kining bato bro. Kining bato bro, ang ulo ani ganina paingon dito bro. Yung kining bato bro, diri. Lubong diri, duha sila na lubong diri. Ikatulo ni. Ikatulo ni gamay. Kini, kini, kini bro, agila. Nay ex niya. Unya kini bro. Kini batuhan ni pawikan. Klaro kayong pawikan no. Bukan ko diyan.
Magandang araw po sa kanilang lahat. Maayong adlaw sa inyong tanan diha sa Kabisayaan ug Kamindanawan. Naimbag na aldaw kada kayo amin mga kakabsat tayo na mga Ilocano. Mayad na adlaw sa inyo tanan dira sa Bacolod kag Iloilo sa aton mga kauturan na mga Ilonggo. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Luzon, Visayas, Mindanao hanggang Sabah. Tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong napakagandang topic natin pong pag-uusapan ngayon tungkol po sa Yamashita Treasure Hunting. At ito nga po ay ang tungkol sa mga katanungan ng ating pong mga kababayang ano daw ang meaning ng kurting diamond na mga bato or mga nakaukit na diamond shape sa mga bato. Ito po ang ating pag-uusapan ngayon kaya tutukan po ninyo. Pero bago yan, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng ating mga subscribers, no? Bashers, haters, sa patuloy po ninyong panunood, pagsuporta po sa aking mga videos. Sa hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot na lamang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong i-upload. At bilang suporta na rin po yan sa aking channel. Paki-follow na rin po ang aking Facebook page, YUSSOP YAMATO. So tayo na naman po ay Continue. Magpapatuloy po sa pagbabahagi ng kaunting kaalaman tungkol po sa mga sikreto ng mga Japanese Imperial Army. <clears throat> At ito nga, itong pag-uusapan natin ay kabilang po sa mga sikreto ng mga Japanese. Ang mga korting diamond na mga bato or mga nakaukit sa bato na korting diamond, no? Ito po ang ating <clears throat> bibigyan ng pinakamalapit nitong kahulugan mula po sa Yamashita Treasure Code. So ito pong ating mga ibinibigay na meaning ay kinuha po natin ito sa mga <clears throat> kodigo ng mga Japanese Imperial Army. At dinadagdagan na lang natin ng analyze, no, <clears throat> sa sarili natin pong pananaw, no? <clears throat> So ang mga Hapon ay gumawa ng mga bato na kurting diamond, no? At mayroon ding mga <clears throat> inukit talaga sa bato na diamond shape, no? Ano nga ba ang pinaka, no? Pinaka malapit nitong tumbok na kahulugan? So ayon po sa ating research tungkol po dito, ang mga diamond shape, no, ay isa po sa nagsasabing mayroong itinagong Yamashita Treasure na mga jewelries, no? Jewelries. Pag sinabing jewelries, ito po ay mga alahas, no? Mga alahas na kung saan ibinaon or itinago. Depende na lang sa mga kasamang sign, markers ng diamond shape, no, kung saan ito naitago. Kapag ka letter C ang kasama at mga hugis puso, ito po ay nagsasabing nasa loob ng tunnel ang mga jewelries na kanila pong naibaon o naitago sa ilalim ng lupa, no? Yan po ang pinakamalapit nitong meaning. Ang mga jewelries ay nagsasaad na mayroon itong kasamang mga ginto, no? Kasi pag alahas may ginto, mayroon ding mga white gold, platinum, at may kasamang mga diamonds, no? At hindi lang yan, mayroong <clears throat> mga nakikita nating mga videos ng mga nakakuha na, no, tungkol po dito sa mga jewelries na kalimitang inilalagay sa box, no? Inilalagay sa box, ammunition box, at mayroon itong kasamang mga gold bars, no?
Gold bars, diamonds, mga alahas, ginto. Yan po ang nakapaloob kapag kakurting diamond ang atin pong makikita, no, sa mga lugar na kung saan ito ay nakaukit sa bato or may mga batong mga diamond shape. Take note, no? Sa kabundukan, napakarami ito, no? Ito pong mga diamond shape na nagsasabing may jewelries sa lugar na naitago. At ang mga kasamang mga marker nito ay iba-iba, no? Mayroon pong mga kasama itong mga triangles, pyramid, at higit sa lahat, hindi nawawala dito ang mga hugis puso. Nakalimitan kasing pinagtataguan ng mga Japanese Imperial Army ay sa loob mismo ng tunnel. Letter T, letter C, hugis puso, triangle, pyramid ay magkakasama sa mga nakalagay na mga diamond shape or nakaukit na mga diamond shape. Ang mga jewelries ay kabilang po ito sa tinatawag na Yamashita Treasure Deposit. Hindi po ito nabibilang sa tinatawag na giveaways, no? Ang giveaways kasi ay maliit lamang, no? Kunti lamang, subalit pag jewelries ay medyo marami ito. Kabilang ang diamonds na mas mahal sa ginto, kabilang mga uncut precious stones, mga precious stones na iba't ibang uri kagaya ng mga rubies, sapphires, at mga iba't ibang klaseng diamonds. No? Marami pong klase ang mga precious stones na na-loot ng mga Japanese Imperial Army na tinatatakan ito ng mga diamond shape sa mga bato. No, inukit nila yung mga diamond shape sa mga bato bilang tanda na mayroon silang itinago na mga jewelries na may mga diamonds. Hindi lang yan, may mga uncut, no? Uncut, no? Precious stone na naitago mismo sa loob ng mga bato. Kaya minsan, hukay tayo ng hukay, no? Ang akala natin nakakahon, nakalagay sa kahon, at itinatabi lang natin yung mga bato. Hindi natin alam na nandoon mismo sa bato ang mga naitagong diamonds na sinasabi ng mga diamond shape na mga nakaukit sa bato.
Ilan po dito ang mga nakahukay na, nakakuha na ng mga precious stones na nagpapatunay na totoo ang Yamashita Treasure Code na nakalagay, no, sa mga libro ng mga Japanese Imperial Army. Yung diamond shape ay naglalarawan ng mga diamante at naglalarawan ng ginto na alahas at nilalagyan pa ng gold bars. Halo-halo pag sinabing jewelries. Kaya ito po ang masasabi nating pinaka, no, malapit na meaning ng mga diamond shape na mga bato, diamond shape na mga nakaukit sa bato. Ang pinagkaiba lang, no, may kaunting pinagkaiba lang ang mga diamond shape na mga bato. Pwede kasing ang mga diamond shape lang na mga bato ay naglalarawan ng diamond deposit sa Yamashita Treasure. Nangangahulugang ang nakalagay, nakatago na kurting diamond na bato ay siya mismo ang inyong hahanapin, mga diamante. At ito ay kalimitang itinatago sa loob ng mga bato or dinadaganan ng mga bato. Hindi natin napapansin, no? Kasi pag tiningnan natin sa ating paningin ay bato ang ating makikitang mga nahuhukay. Yung nabubunot natin sa Yamashita Treasure Site, puro mga bato. Isa lang ang tanda nito na pwede nating masasabing may laman ang mga bato sapagkat ito po ay sobrang bigat. Kakaiba, extraordinary yung bigat. Mayroong iba na mabibigat na mga bato pero kakaiba ang bigat ng isang bato na may laman sa loob na precious stone. At mayroon ng mga nakakuha nito, mga kababayan. Ito pong mga mabibigat na uncut precious stone. Marami nang nagpapatunay nito na mga nakakuha ng mga uncut precious stones. So, ito ay isang katibayan, no, na totoo na ang mga nakaukit na mga diamond shapes ay mga diamond na itinago sa lugar. Napakarami kasi ang diamond, no? Hindi lang ginto. Hindi lang ginto ang atin hahanapin sa lugar kung nasaan marami ang mga sign markers na triangular at saka diamond shapes. Kalimitan, marami ang diamond na nakalagay lang sa mga bato, nakabalot sa mga bato. Isa dyan ang nagpapatunay sa Mindanao na mga natives na nagbaon noong unang panahon ng Second World War, yung mga Manobo sa kabundukan, sila ay nagpapatunay na Binalot sa mga bato ang mga diamonds na kanilang mga dala-dala, yung mga dala ng mga Japanese Imperial Army. Ang mga Manobo ang inutusan na ibalot ito sa mga bato, ang mga asin. Marunong kasing lumusaw ng bato ang mga Hapon gamit ang chemicals at pinapatigas nila ulit ang bato. Doon nila inilalagay sa loob ng bato ang mga precious stone, mga iba't ibang klaseng mga mamahaling uri na mga bato, no? Makikinang na mga bato. At ang sabi ng mga Manobo, yung nakita daw nila na binabalot nila sa bato, tinanong nila kung ano ito. Ito daw ay sinasabi ng mga Hapon na asin. Maraming asin. Kaya alam naman natin na ang mga natives na hindi nakapag-aral sa kabundukan ay wala silang idea sa mga nakikita nilang makikinang na bagay. Kapag ka nakakita sila ng binabalot na kwadrado, sinasabi ng Hapon, hasaan. Pinaghahasaan daw ng itak ng mga Hapon. Yun pala, yun na yung gold bars na binalot sa alkitran na parang hasaan. No? Kaya yun po ang mga meaning ng mga diamond shape, mga nakaukit sa bato at mga diamond na mga bato. So sana po ay nakapagbigay ito sa inyo, sa atin ng kaunting kaalaman tungkol po sa mga diamond na mga bato at mga diamonds na nakaukit sa bato. Take note, no, ang pinaglalagyan na kulay ng mga uncut precious stones ay kalimitan maiitim na bato, no? Dark, at mayroon din itong mga violet, no, na nakapaligid sa lupa. Kasi ang color coding ng mga nakabalot sa bato ay violet ang lupa na makikita na nagsasabing binalot sa bato ang diamond na inyong hinahanap, na atin pong hinahanap sa Yamashita Treasure. So sana po ito ay nagbigay sa atin ng guide. Hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong panonood, pagsuporta po sa aking mga videos. Hanggang sa susunod, ito po ang inyong ka-treasure hunter nagsasabing kapag tayo po ay naghahanap, tiyak na tayo ay makakahanap.